Hello, what's up? Your best here. Nakatikim ka na ba o nakakain ng mga exotic na pagkain katulad nga ng mga kakaibang exotic na mga insekto na kadalas ay makikita sa mga kalye at mga restaurant sa Thailand? Marahil nga ay iisipin mo na para lamang ito sa mga matatapang at malalakas ang loob at matitibay ang sikmura. Subalit nagkakamali ka dahil sigurado ako na nakakain ka na rin ng mga kakaibang insekto nang hindi mo namamalayan. At tiyak na nagustuhan mo nga ito. At ang tinutukoy ko nga ay ang insektong ito. Pamilyar ba ito sa inyo? E ang isang ito. Napakasarap, di ba? Batid mo ba na ang insektong ito pala ay maaaring sangkap na ng mga paborito mong pagkain? Halika at alamin natin dahil baka nakakain ka na o nakagamit ng mga ito. Cochineal o carmine o mas kilala nga bilang red insect dye na kilalang gamit na pangkulay ng mga tela, gamot at mga pagkain at pati na rin ang mga pampaganda. Katulad na lamang ng lipstick, blush on at eyeshadow. Ang kulay na buhat sa cochineal ay napakaganda. Ito ay matingkad at maliwanag na kulay pula. Subalit saan nga ba ito nagmumula? Iyan ang maaaring hindi mo nga inakala. Ang cochineal ay buhat nga sa isang parasitiko o insekto na matatagpuan sa bansang Mexico at gayon din sa gitna at katimugang Amerika. At ito nga ay na-adapt na rin sa iba't ibang panig ng mundo, maging dito sa atin sa Pilipinas. Ngunit papaano nga ba ito ginagamit? Ang insektong cochineal ay isang klase ng parasites na kadalasang makikita sa mga halamang cactus o prickly pear cacti. Hina-harvest ito at kinukuha ng buhay mula sa halaman upang manatili sa katawan nito ang animoy laman ng tiyan o mga dugo nito. Kanila itong pinatutuyo at saka dinudurog o ginagawang powder. Kasunod nito ay nahaluan o tinitimplahan ng tubig upang lumabas na ang napakaganda nitong mapupulang kulay o tinatawag ngang Intense Scarlet Red Dye.
Hindi lamang ito ginagamit sa mga pampaganda o mga makeup, kundi maging sa mga tela at mga textile na produkto. Karaniwan ding isinasangkap sa mga pagkain ang insektong ito. Subalit, dahil hindi naman masarap sa pandinig na malaman mo o ng mga consumer na mayroon palang sangkap na cochineal o bug juice ang pagkain mo. Kung kaya naman, kadalasan nga ay iniiba nila ang mga termino o tawag sa ingredients na ito. Halimbawa na lamang ay carmic acid, carmine o cochineal extract. At nakakatawang isipin na napakarami ngang produkto o mga pagkain ngayon ang nagsasangkap nito. Katulad na lamang ng mga soft drinks, candies, yogurts, cakes, at maging sausage o ang mga produkto na mayroong matitingkad na kulay. Kung kaya naman sa susunod na ikaw ay maggroceries, ay basahin mo muna ang mga ingredients nito dahil baka meron na nga itong insektong cochineal. Ang isang dahilan kung bakit mas pinipili nga ng mga ibang kumpanya na gamitin ito sa kanilang mga produkto ay upang makaiwas nga sa mga metal residues buhat sa mga artificial na pangkulay kagaya ng Red forty at Red number two. Ngayon, ano sa palagay mo? Nakakain ka na kaya ng insektong ito? Ang parasitikong tinatawag ngang cochineal. Bato. Mga bagay na matigas at kadalasang makikita sa mga construction sites, sa mga ilog, sapa at sa mga tabing dagat. Subalit aakalain mo ba na sa ilang lugar pala, ito ay pinagkakaguluhan pa nila at kinakain? Opo, sapagkat isa nga itong sikat na street food sa bansang China. Hello, what's up, your best here. Halika at mamangha sa mga kakaibang putahe na sinasangkapan nga ng di natin pinapansing mga bato. Kaya kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads.
Ang mga bato ay makikita natin kahit saan. Halos walang halaga, maliban nga sa mga constructions o sa paggawa ng mga gusali. Bato na namuo buhat sa iba't ibang mga mineral buhat sa ating mundo. Ngunit alam mo ba na sa bansang China pala, ang mga batong ito ay hindi nila ginagamit lamang bilang palamuti o display, kundi bilang isang pagkain. Opo, kinakain sa China ang mga bato at patok pa nga ito bilang isang street food. Kinikilala ngayon bilang isang masarap na street food ang mga putaheng gawa sa bato o soju, na ang ibig sabihin ay suck and dispose. Kanila ngang kinukuha mula sa mga ilog ang mga munting makikinis na bato upang kanilang lutuin. Sa ilang kumakalat na video nga sa internet ay pinapakita ng isang Chinese street food vendor kung papaano ang tamang pagluluto ng bato o ng soju. Ginigisa ito at sinasangkapan ng garlic powder, chili oil, pepper at iba pang sangkap. Ang soju nga ay bahagi na rin di umano ng tradisyon sa probinsya ng Hubei sa Eastern China, kung saan ang tradisyong ito ay nagsimula. Kanilang nadiskubre ang putaheng ito nang minsay ma-stranded sila sa ilog at wala nang natirang mga pagkain kundi mga spices at mga sangkap na pampalasa na lamang. At upang maibsan ang gutom ng mga manlalakbay, ay kumukuha nga sila ng mga maliliit na bato buhat sa ilog at isinasalang sa apoy at pagkatapos ay sinasangkapan ng mga pampasarap. At doon nga nagsimula ang soju o ang literal na suck and dispose. Kanila nga itong ibinebenta bilang street food sa halagang sixteen yuan o nasa one hundred twenty-four pesos dito sa atin sa Pilipinas sa kada mangkok. Sadya ngang nakabibilib ang paraan ng pag-iisip ng mga tao, lalo na nga sa panahon ng pangangailangan, na kahit pa nga ang mga bagay na walang halaga ay napapasarap pa nila. Ikaw, meron ka na bang kakaibang putahe na natikman na hindi pangkaraniwan sa panlasa? Kumakain ka na ba ng kuhol o ng snail sa Ingles? At maaaring ang ilan nga sa mga ito ay natikman mo na rin.
Subalit papaano kung sasabihin ko sa iyo na pati rin pala ang klase ng snail na ito ay makakain din pala? Opo, ang snail na ito o suso kung tawagin sa Tagalog na madalas pakalat-kalat lamang sa sapa at sa ilog ay pwede rin palang makain. At hindi mo nga aakalaing napakaraming benepisyo ang dito ay makukuha natin. Hello, what's up? Your best here. Kaya naman halika at samahan ninyo akong talakayin ang mga kakaibang gamit at pakinabang ng mga ligaw na snail na ito. Marami sa atin ang hindi aware sa mga maraming benepisyo sa kalusugan ng pagkain natin ng snail, anumang mga klase nito. Subalit sa ilang bahagi pala ng mundo katulad sa Japan, mula ng kanilang madiskubre na napakainam na pagkain ng klase ng snail na ito, ay inaalagaan pa nga nila ito upang ibenta at gawing kabuhayan, sapagkat bihira na lamang itong makita kung saan-saan dahil nga sa batid na ng mga tao roon na ito ay masarap at masustansya nga. Subalit ano-ano nga ba ang makukuha natin at mapapala sa pagkain ng snail? Ang karne nga ng snail ay mayaman pala sa protina, mga vital amino acids, at mainam sa mayroong irregular na buwanang dalaw. Sa mga nangangati, may masakit na ngipin, at marami pang iba. Kaya naman halika at isa-isahin natin ang mga pakinabang nito sa ating kalusugan. Ang karne ng snail ay binubuo nga ng eighty percent na tubig, fifteen percent na protina, two point four percent na fats, vitamin A, vitamin E, vitamin K, B twelve, selenium at magnesium. Ang mga bitamina at mineral mula sa karne ng snail ay nagtataglay ng mga antioxidants na mahusay nga upang makaiwas tayo sa pagkakaroon ng diabetes na problema nga ng halos karamihan ngayon. Ang snail water naman ay nakatutulong pala upang malunasan ang stroke. Pinabababa nito ang blood pressure natin upang makaiwas sa posibleng pagkaka-stroke. Mataas din ang phosphorus content ng karne ng snail na maaaring makatulong pa upang mapanatili nating masigla at healthy ang ating mga ngipin at gums. Ang magnesium naman nitong tinataglay ay nagpapanatili ng malakas na buto, heartbeat regulation at normal na presyon ng dugo.
Mayaman din pala ito sa tryptophan na nakatutulong sa tao upang magkaroon ng masarap na tulog at pahinga sa gabi. Alam mo rin ba na mayaman sa protina ang snail meat? Talo pa nga nito ang pagkain mo ng beef o kaya ng tuna. At magiging aktibo at malusog din ang ating nervous system kung madalas nga tayong kakain ng snail meat. At syempre, nakapagpapaganda nga ng kutis ng balat ang snail na ito. At iyan ang sunod nating pag-uusapan. Hindi ba't napakahusay pala ng snail meat? Mga snail o mga suso na pakalat-kalat lamang sa paligid ay marami palang pakinabang at gamit. Ngunit papaano nga ba ito kakainin? Pinakukuluan ito sa tubig at sa mga herbal juice, nililinis at saka sinasangkapan ng mga pampalasa. Ipiniprito ito na parang ang manok at maaaring dagdagan ng sarsa upang mas maging malasa. Ikaw, nakatikim ka na rin ba ng karne ng snail? Nais mo rin ba itong masubukan? Kakaibang hugis ng shell, madudulas na katawan, at isang kakaibang hayop na maaari ngang mamuhay sa tubig man at sa lupa. Iyan nga ang suso o ang tinatawag na snail sa Ingles. Subalit alam mo ba na maging ang mga laway o ang mucin ng mga snail ay maraming pakinabang at maaaring hindi mo pa nga alam na ito pala ay isang klase ng pampaganda at maraming gamit sa atin. Hello, what's up? Your best here. Kaya naman sa videong ito ay mamangha sa mga natatanging gamit pala ng laway mula sa suso o snail at kung saan-saan at papaano nga ba ito gagamitin. Ang mga suso o snail ay isang terrestrial na hayop sa hanay nga ng mga mollusk. Madalas ay di nga sila pinapansin kahit na nga makita mo sila sa puno o sa gilid ng daan at ilog. Subalit espesyal pala ang mga suso o ang snail, lalo na nga ang mga suso sa hardin at sa gubat. Dahil ang mga laway pala nila na inilalabas tuwing sila ay matatakot o matitreatened ay isang mahusay na pampaganda. Mainam pala ito sa pagpapaganda ng kutis, pagpapaputi ng balat, at isang anti-aging property.
Noong nineteen sixty nga, ang garden snail ay nadiskubring mahusay palang nakagagaling ng mga problema sa balat. Ayon nga kay Doctor Sanusi Umar, isang certified dermatologist, ang laway mula sa snail o sa suso ay mayaman pala sa peptides, hyaluronic acid, allantoin, glycolic acid at antioxidant. Ang snail mucin o ang laway nga ng mga snail ay unang ginamit sa mga cosmetics o pampaganda sa bansang Chile at ngayon ay kilalang kilala nga bilang mahusay na sangkap sa pampaganda maging sa bansang Korea. Ang snail mucin ay mahusay sa collagen production ng ating mga balat upang mapanatili nitong masigla at mabilis na mapaghilom ang mga sugat at galos sa balat. Nag-hydrate din ito ng balat na dulot ng pagtanda o over-exfoliation. Nakatutulong din ito upang mabawasan ang mga marka o pigmentation sa ating balat na bunga ng labis na melanin production. Napakataas rin ang taglay nitong antioxidants, kaya naman mabilis na hihilom at gagaling ang mga problema sa balat, lalo na nga ang pamamaga o ang mga skin inflammations. Dahil nga sa pagiging nitong in demand ngayon, ang presyo nito ay alam mo bang maaaring umabot na ng two thousand six hundred dollars sa bawat kilo o tumataginting na one hundred forty thousand pesos. Ngunit hindi ito basta-basta. Nahahanap ka nga lang ng suso sa inyong bakuran at iyon na ang gagamitin mo sa pampaganda. Marapat na dumaan muna ito sa proseso ng purification upang maalis nga ang mga dumi at ang mga bakteryang naroroon. Wala pang naitalang side effects ang paggamit ng snail mucin sa mga cosmetics. Subalit kung kayo naman ay allergy sa mga snails o mga kauri nito, ay umiwas na lamang sa paggamit nito. Hindi ba't nakamamangha ang laway ng suso o ng snail o ang snail mucins? Minsan ay kinakadirian mo lamang ay pampaganda pala at marami pang pakinabang na dala. Ikaw, nakakita ka na rin ba ng suso o ng snail? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Bhes T V, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes T V, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes T V, dito yan sa Bhes T V, dito yan sa Bhes T V. Sapagkat lamang ang lagi may alam, dito yan sa Bhes T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang